Hello mga Jai, samahan nyo nga ako for today's video. Lilinis serye nga pala tayo ngayong araw, mga Jai. Bale, bago nga pala ako nagpunta dito sa apartment ay nagpunta nga pala ako sa Village Stay para maglinis. So nag-start nga pala ako ng alas 6 doon, mga Jai, no? Ay habang nga ako naglilinis sa Village Stay kanina, mga Jai, ay kinausap ako ng may-ari. Very concerned nga siya sa aking pagbubuntis. Nga rin siya apektado, baka daw ako yung manganak ng di oras. Nagda-doubt nga siya, baka daw ay wala daw ako kapalitan. Todo alalay nga rin sa akin ng aking kliyente. Tanong niya nga ako kanina, mga day, kung meron ba ako kakilala na pwede mag-substitute sa akin in case na manganak nga ako. Tutuusin nga ay titigil nga ako sa bandang second week ng December. Yun ay hindi sigurado, mga day. Kasi itong pangalawang kong anak ay mas maaga nga kaysa kay Sarah ay wag naman nawa. Naisip ko nga kanina yung aking kaibigan. Ngayon naiisip ko na pwede pumalit sa akin. Gusto ko nga ang pumalit din sa akin ay Pinoy lang din, mga day. Tagalinis naman talaga sa Village Stay o doon sa kanilang mga businesses, mga day, ay mga Pakistani. Pero ayaw ko nga sa kanila, mga day, dahil iba talaga ang linis ng mga Pinoy. Sumang-ayon naman sa akin yung kaibigan ko kung pwede ba siya ang mag-substitute sa akin. Para gusto nga pala siyang i-meet up ng may-ari ng Village Stay, pati na rin itong apartment. Pero take note, mga day, no, iisa lang ang may-ari nito. Siyempre, no, gusto nila ma-meet para kampante rin sila, mga day. So, sinabihan ko siya kanina pero wala pala siya this week na, dahil nasa Paris pala ang babaito, mga day. O, di ba? Kahit tagalinis ka lang dito, aba, bongga ang mga travel mo, no? Mga kalapit mong bansa ay talaga mapupuntahan mo, mga jay. Kaya hindi mo pwede kaya-kayanan ng mga tagalinis dito, mga jay, dahil sila talaga yung mapapera. <laughs> Charot. Ito pala yung mga produkto na aking ginagamit. Baka naman, no? So, hindi to endorsement, day, dahil konti pa lang ang ating followers, mga day. So, kailangan pa natin magparami ng followers para marami tayong endorsement, mga day. Pala yung paborito kong area dito sa bahay nila, ang kanilang bathtub, ang kanilang bathroom. Hindi ko alam, ang sarap lang nilinisin, no? Kapag niwawash mo ng ano, ng tubig. So, yung iba ayaw ng bathroom, ayaw ng mga toilet, ganyan, ganyan. Ah, yun ang gusto ko, mga day. Nandun kasi ang germs. At saka ito naman apartment nila, Jai, ay 2 hours ang maximum na binigay sa akin na oras para matapos ko ang linis ito. Pero hindi ko naman ito natatapos sa 2 hours, mga day. Minsan isang oras, minsan isa't kalahating oras. Kasi hindi naman ganun kadumi, mga day. Tulad nga nasasabi ko dati sa aking mga video, no, kung nanonood kayo dati, no, wala naman sila mga anak. Dalawang aso lang yung lagi nilang alaga at kasama dini. So, hindi naman yung masyado nagkakalat. So, yung mga bokbok nila, mga konti-konti lang yun kasi hindi naman sila mabalahibong aso. So, dito, hindi naman madumihin yung mag-asawa, no? Very ma-clean talaga sila. So, pauwi na ako sa mga oras na yan, mga jay, no? Pag-ora na ang first sun. Dahil kanina pa tayo gising, mga jay, no? So, yun lamang. Bye-bye!